Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome sa aming channel na <laughs> Edgardo Gases YouTube channel.
Opo.
At kasama ko si Brother Antonio Laguren. Good morning sa iyo, brother.
Good morning, Kuya Brother. Salamat na welcome po kaming lahat sa YouTube channel mo.
Oo. Isang pagbati po sa simula natin. Siyempre si Pastor sa Katoliko, ako naman sa Muslim dahil sa meron tayong mga subscriber na mga Muslim, hindi lang sa Muslim ng Mindanao, kung hindi Muslim sa buong mundo.
Oo. Alam mo ang bati sa mga Katoliko? Ang kapayapaan ay sumainyo.
Sige, Assalamualaikum.
Yan. Yan ang mga bati sa Katoliko. Oo. Sa mga Israelita pa, shalom. Ibig sabihin, kapayapaan, kaayusan, kalusugan, kasaganaan at katagumpayan.
Shalom yun.
Oh, shalom. Yun yun. Shalom.
O ano ba yan? Bakit nasa unahan at sa hulihan? Sabay-sabay na. O sige, pa granting, ganun na nga lang.
Lima kasi ang meaning. <laughs>
<laughs> Okay. So ang aming pagbati naman sa Bicol,
O sa Bicol, marahay aga sa inyo tigabos.
Sa Japan.
Sa Japan ay arigato.
Arigato. Ayan. Si Pastor pinag-aralan na hanggang doon lang siya.
Pero sa direct na good morning, Boker Tov sa mga Hebreo. Direct yun.
Okay.
Isa lang.
Ayan po. So, maraming salamat sa inyong pagpatuloy. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe para patuloy kaming magbibigay sa inyo ng mga impormasyon at impormasyon na makakatulong sa community.
Opo. Opo.
Di ba? Katulad halimbawa, yung naglalakad ng SSS pension, katulad kay Pastor Tony Laguren, next month magpe-pensyon na.
Opo. Oo, dapat magpensyon na.
Ang kaso nga, eh, wala pa siyang birth certificate. Oo. At meron tayong mga kaibigan na nasa Amerika na kasalukuyan, 75 years old na, wala pa rin mga dokumento. Kaya tinutulungan natin. At tinutulungan din natin ang mga taong nahirapan paano makapasok sa hospital, katulad kay Victoria Lucasen, na yung anak niya ay na may sakit sa TB at emphysema, dinala na niya sa lung center. At yung nakausap natin sa content natin na ang anak niya ay nanganak at walang pangbayad sa hospital, at itinuro natin kung saan siya lalapit para makakuha ng guaranteed letter. Tama, di ba?
Very good. Galing.
Oo. At hindi lang yon, pati yung mga matatanda na entitled na manghingi ng centennial Privilege, centennial na pag 180 to 100 may matatanggap na.
Mm. Mm.
Tinutulungan natin. Regards po dyan kay Jocelyn Canlas ba yun? Sa may Cotabato.
Mm.
Hinihintay ko yung isang kapatiran natin na 102 years old. Ano bang hinihintay mo pa? Yung bang paano pa makakuha yan pag ganyan namatay na?
Ayun, paano nga ba?
Paano na makakuha? Eh, habang buhay sana, eh, asikasuhin na.
Ayaw kanyang mga anak o mga apo, beneficiary.
So, yun po, tumutulong kami sa mga may mga demanda.
Ayun.
Oo, maging kay Brother Antonio Lagoren, tulungan natin, magbibigay tayo ng mga sage of advice.
Ay, salamat. Oo.
Oo, yan po.
Salamat, brother, kay nasabi ko kaya yan doon sa team leader nila.
At tumutulong din tayo, mamaya pag-usapan natin, at tumutulong din tayo sa mga taong walang kakayahan na pabilang sa tahimik at masabi nating mahina ang reasoning power kasi hindi tayo nagtatangi.
Oo. Mm. Oo.
Hindi tayo nagtatangi. Kaya may mga bisita akong medyo mahina ang utak, pero pag chismis, magaling yun.
Ah, okay.
Okay.
Ah.
<laughs> At siyempre, tutulong din tayo sa may mga kapansanan katulad ko na PWD at katulad ng isang kaibigan natin na bago pa lang ang pangalan niya ay si Kenneth.
<laughs> Mm. Kinit.
Opo.
Ah, o yan. Yan ba yung sinabi mo kanina sa akin, brother?
Oo, ang pangalan niya ay si Kenneth John Monares Baba. Ayan.
Ah, ibig sabihin,
Siya po ay ipinanganak at sa loob ng 3 buwan nagkaroon ng glaucoma yung mata at hindi na makakita.
oo,
Noong siya 3 months old pa lang.
oo. Oo, ngayon, ilang taon na yan siya ngayon?
Ngayon, 32.
Ah, 32 na.
So mga 30 na, no? Mga 30 years old na siya nabulag.
Oo, oo.
Okay. So ngayon siya ay taga Mindanao.
Taga Mindanao.
Opo. At meron po siyang ano, pastor, brother, meron siyang clinic.
Brother, clinic, may clinic.
Oo, may clinic siya dahil kung bakit siya nagkaroon ng clinic, dahil sa una ang magulang niya ay nasa USA, parehong nurse.
Ah, ganun ba?
So na provide siya ng kailangan niya.
Oo.
Nakapag-aral din siya ng bilang reflexology.
Ah, reflexology. Ang galing.
Oo, so ngayon meron siya sa kanyang business sa Davao, meron siyang 40 employee na mga bulag din.
Mm. Mga bulag din sa reflexologist, ganon.
Na ang sinabi niya ano daw, Paano mo nakuha yung mga ganong klaseng tao? Ano, nakipag-affiliate siya sa DOLE.
Ah, sa DOLE.
So, ang mga bulag sa DOLE, in-endorse sa kanya.
Department of Labor and Employment.
Opo. Si Brother Kenneth ay ating Pag-usapan ngayon.
Pag-usapan ngayon.
Ang edad niya ay 32 years old. At ang magulang niya ay parehong nurse nasa sa Amerika. At naiwan siya dito sa Pilipinas at mayroon siyang clinic.
Okay.
At tinanong ko siya kung kaya mo bang magbuhay ng pamilya dahil gusto mo na mag-asawa.
Ah, ganun ba? Ay, kung kaya na, meron akong i-recommenda sa kanya na mga teacher, mga teacher.
Teacher saan?
Teacher sa eskwelahan, public school. Okay ba yun?
Saan? Oo nga, okay doon. Pero
Sa Kupang. Sa Kupang. Sa amin.
Sige, mamaya.
Kupang Antipolo, kaibigang Kinit.
Okay.
Mamaya, mag-uusap tayo. Hintayin lang natin kasi tutulong lang ako kay Brother Edgardo sa pagpaliwanag.
Umpisa natin, tawagan.
At
Sana gising na siya. Alas 9 na eh.
pero kausapin ko rin yung mga teacher na kaibigan ko na mga dalaga pa. May mga teacher nga ako na dalaga pa, mga pamangkin ko nga yon.
Alam mo, ang ang konsepto, ang babae kung minsan nagagalit sila kapag ang lalaki may mata at pag nakakita ng maganda, lumilingon.
Pero okay ba sa kanya? O di mas maganda yung bulag?
Yes.
Yo! Palakpakan natin si Kenneth.
Yun.
Oo, pabor na yan sa'yo, Brother Kenneth. Oh.
Oo.
Oh, sige.
Maganda yon kasi hindi na siya tumitingin ng maganda.
Oh, sana makinig ka, Brother Kenneth, sa Kuya Tony mo. Ako si Kuya Tony at lalo na kay Kuya Edgardo Ilgasis. Marami kaming mairekomenda sa'yo.
I-recommend. Oo. At kailangan nang i-recommend mo yung
Ngunit, ngunit ha, hindi ba siya namimili ng hindi ba siya maganda, katamtaman lang, may ilong, may mata.
wala naman siyang mata eh para makita.
Ah, makita. Pwede na rin basta, ah, okay.
Ang importante, mabuntis.
Mga edad yan, mga 20 hanggang 32 o 30.
25 hanggang 30. Oo.
O, ganyan, kaedad niyan.
So, sino man sa inyo ang gustong mag-apply ng makapag-asawa na merong stable job, mangyari nga lamang siya po ay video bulag.
Oo. Opo. Opo.
So, ikaw yung mata.
Opo, tama.
Ikaw yung mata, di ba?
So, i-attention natin, i-alert natin ang ating grupo sa unang-una, Values of Farmers in Partnership. May mga teacher tayo doon na Ganon ang edad na kanyang kailangan din. Alam nyo kasi, kaya ang mga babae umiidad ng ganyan kasi Mapili sila.
Mapili.
Ang karamihang nagsasalita ng kanilang pinipili, ayaw nila ng lasinggo, ayaw nilang may barkada, ayaw nilang nagbibisyo kasi pag medyo laos na daw sila, papalitan. Ngayon, may katuwiran din sila. Yung teacher na nakausap ko, bakit di ka pa nag-asawa nang edad mo ay 26 na? Eh, ngayon, 28 na ang edad niya. Eh, sabi niya, ayaw nga niyang lasinggo kasi born again Christian po yun.
Maganda yon kasi born again.
Yung mga pamangkin ko naman, may mga teacher akong mga pamangkin.
Ang born again kasi hindi masama, kasi sumali sila sa grupo ng born again, pero magiging eye-opener yon pag lumipat sa anumang sekta, di ba?
Tama.